Pinipilit ng D F A ang mga Pinoy sa Lebanon na umuwi na ng Pilipinas sa gitna ng tumitinding gera ng Israel at ng grupong Hezbollah. Pero katwiran ng mga kababayan natin doon, mas okay na raw na mamatay sila sa gera kaysa magutom. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Ito ang kuha ng Israeli military ng kanilang pag-atake ng airstrike sa mga gusali sa southern Beirut, Lebanon. Kita ang sunod-sunod na malaking pagsabog. Ayon sa Israel, napatay nila sa operasyon na yan ang isang commander ng Hezbollah. Wala pang kumpirmasyon ang Hezbollah. Pero muli namang humiling ng ceasefire o tigil putukan ang Lebanese Foreign Ministry sa patuloy na giyera ng Israel at Hezbollah. Una kasing itong tinanggihan ng Israel. Tinanggihan din ng Israel ang panawagan ng Amerika ng dalawamput isang araw na ceasefire. Halos pitong daan ang namatay sa mga pag-atake ng Israel sa militanteng grupo na kakampi ng grupong Hamas sa Gaza. Ayon sa Department of Foreign Affairs, walang naitalang Pilipinong nasaktan sa giyera. Nasa labing isang libo ang mga Pilipino sa Lebanon na karamihan ay nagtatrabaho bilang domestic worker. one hundred ninety-six sa kanila ay nasa southern Lebanon kung saan nagpaulan ng airstrike. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level three ang Lebanon pero nanawagan ang D F A sa mga Pilipino na sumama na sa voluntary repatriation. Mas mahihirapan daw kasi na magpauwi kapag tuluyan ng pinasok ng Israel ang Lebanon. Dagdag pa riyan ang komplikadong proseso sa mga undocumented na Pilipino roon.
We reiterate the call for all Filipinos in Lebanon to avail themselves of the government's voluntary repatriation program when commercial flights become available, and while the situation in Beirut and Lebanon, most of Lebanon is still relatively stable.
Yun nga lang, marami pa ring Pilipino ang ayaw umuwi.
Mas okay na mamatay sa gera kaysa mamatay sa gutom. They love saying that.
Sa kabila niya, naghahanda pa rin ang embahada sakaling magkaroon ng ground invasion ng Israel at ipatupad ang mass repatriation.
We've already been uh, preparing as if it's uh, alert level four. We've already uh, identified area coordinators for uh, respective areas here in uh, Lebanon. We have already identified um, uh, shelters in the event of a, um, a truly, uh, you know, catastrophic mass evacuation.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.